Yan. Yan po, hinihila na po nila. Dalawang gulong. Oh. Oh, oh, balilay. Oh, ang huli nila. <laughs> Basura. <laughs> Yun, oh, maganda, may hipon. May hipon ako nakita. Ay, sa gamaw. Ilang gamaw. Oh, laki oh. Yan, oh, laki oh, oh, makakalpas.
Ano pare?
Oh, laki ano.
Eh, laki, laki, laki.
Aba, kadali ka. Yan, oh, masipit ka. Hawakan mo sa sipit.
Wala ko.
Yan.
Ano ko yung ahas? Gulat ko ako yung ahas.
Oh. Makakalpas po. Oh, laki ano. Wow. Mga 10 pirasong ganyan, ayos na. Nakasipit ka.
Ano? Pare, timba.
Putol Putol ang kamay mo.
Kunin ko timba.
Nakadali po, sinabay ng alimasag.
Timba ka.
Limasag na malaki. Nakahawak po niya. Oh.
Pagdadaanan ko.
Wow. Wow, laki oh.
Picture eh.
<laughs> Oh, meron pang kasama. Baka may kapatid. No.
Oo.
Kaya asawa. May hipon dyan. May nakita akong hipon.
Dito.
Ano, dami alimasag na. Oh. Tama kung walang gayon na.
Oo.
Puno agad eh. Sa Pauline, balik.
Pantalo oh.
Yara naman, unang hulog nila, walang tali ang saklitan.
Sige yan.
Giyaw. <laughs> Yan, laki oh. May hipon dyan eh, kita ko. No, no. Namula ang mata yung hipon.
Wala ko, ito na. Dito na dito.
Nandyan lang yan.
Piraso.
Sa? Doon?
Gulat ko din ako. Ako ahas.
Laki oh. Oh, ito mo naman ang sipit. Dito. Sipit pa lang oh.
Pwede na ang ganda mo.
Ano ba, ano ba?
Ito pa.
Yung bilog na yan.
Wala yan.
Yeah.
Mata.
Mata ng ano. Blackstone. Oh, pasaluan na. Yan, lampas na kay Carlo.
Ano?
Yan oh, ang hipo na. Pasanuan.
Nagawa din itong inmasag sila. Dito yun, no? Dito yun, no? Isang yung inmasag na yun.
Nandyan. Makakalpas na eh.
Tago siya.
Muntik na makalpas.
Oo.
Ngayon ay walang lente ka. Nakalabas na yun. Na.
Oo. Kala <laughs>
Nasipit, nasipit ka. <laughs>